Kay Boss Dodong. Oh, shout out po.
Oh.
Good morning.
Ah, shoutout dyan sa asawa ko, tsaka sa anak ko. Suportahan po natin si Tony Vlog, tsaka si Boss Khobuntin Vlog.
Tony Vlog. Si Khobuntin Vlog. Oh, shout out po sa mga kababayan ni Boss Dodong, no. Ako na lang magbabati sa inyo. Shout out po sa mga ang mga subscriber natin from Bohol, no. Oh, shout out taga Ubay. Basta taga Bohol.
Ubay.
Bohol, oh.
Ubay Bohol pala si Kuya Dodong.
Shout out po kay Boss.
Ah, oh, update ko na.
Shout out.
Oo, up.
Oh, so mga guys, so balik tayo dito sa mga about mga relo ni Boss Dodong, no. So update na.
Up dyan sa ano natin. Taga saan kayo, sir?
Mga
Taga saan po kayo?
Diyan sa Malate.
Oh, shout out po sa inyo. Salamat po sa support, ha.
Thank you, thank you. Thank you, thank you. Novaliches pa.
Novaliches. Oh, salamat sa support. Si sir din namimili, marami na nabili, oh.
Ayan, dito tayo sa dito balik tayo rito sa mga about bilisan na habang wala ng tugtog, no.
<laughs> Oh, shout out dyan kay sir, ha.
So ito mga guys. So magkano ang presyo to, Bogis? Magkano ang presyo to?
oh, original yan.
Yung original to mga guys, so mga ano to, mga segundo.
One, two, pare.
one thousand two hundred to mga guys, bilisan presyohan, bilisan ang update lang natin kasi may mga tugtog tayo. one two negotiable pa. So ito naman boss, magkano naman ang presyohan naman dito?
Ayan, one, two rin yan. Guess din yan.
one thousand two hundred sa mga about to mga oh, yun, sa mga oh, tika lang, tika lang.
O, Chrono yan.
Magkano?
So one thousand two hundred bilisan ang presyohan. So stainless to, no?
Oo.
one two?
Parang alloy guys, ano? Napa one two.
Anong relo yan?
Ah, guys.
Guess.
Oh. So mayroon naman tayo rito. Ito no boss, ano?
Swiss. two five, two five.
Ano? two thousand five hundred to mga guys, mga ganitong relo ni Boss Dodong, no? So yan.
Ayan, oh.
Swiss naman yan.
So always, uh, so ito mga guys, so maabil mo lang to. Talagang pumasyal kayo para mas maganda makita mo personal.
Oo, kailangan pumasyal ka talaga.
Oo. Ito boss, magkano naman to?
Ayan, one, two rin.
one thousand two hundred, no? So yung mga presyo kumpara to sa mga ibang brands talaga.
Anong relo yan, Boss Tony?
Anong relo? Alex.
Ayan, ayan, oh.
Oh, yun, basahin mo.
Ac- access.
Ha.
Access yan. Access na relo.
Access yan sa mga ganitong relo mga. So mayroon tayo dito, uh, Michael Kors na gold.
Ah, bago pa yan. Original yan.
Oh, original din. Oh, sige, balik mo natin ito Michael Kors natin dito mga guys. Uh, gold plated pero white dial.
Bago pa yan.
So may anong tawag dito?
Oo.
'Yon, sa mga oh, puting
Puti dial niyan. Puti.
Oh, white dial, no?
dial. Oh, white dial. So mayroon <laughs> itong ilalim natin, no. So yung mga presyo. So one thousand,
Dalawang libo, pare.
Dalawang libo.
dalawang libo ito mga guys. Wow, dalawang libo, oh. Oh, pumasyal ka rito.
Pasyal ka rin.
So mayroon naman tayo mga fossil natin.
Wala ko nang bawas.
Magkano ang fossil natin?
One, two rin yan, pare.
one two hundred.
one thousand two hundred pa rin again. So stainless black dial.
Hmm.
Yan. So mabil mo to, pumasyal ka para makita ka, para makita sa personal.
Pasyal ka. Pasyal ka rito sa Carmen Planas, no?
Mm.
Para maka-avail kayo ng mga relo ni Boss Dodong.
Dali lang hanapin to mga guys. So dito sa lugar nila, location kung saan sila nakapwesto. So ito mayroon naman tayo dito na stainless na Valentino.
Lahat yan. Di siya chrono, ha. Ito lang, oh,
Kailan ba Valentino?
Valentino.
pinindot mo, ito lang.
Malapit na, February fourteen.
Ah, February malapit. So magkano ang Valentino natin?
Ayan, isang libo.
So isang libo lang mga guys. So kumpara sa marketan do sa ibang market, sa mga ano, hindi lang isang libo to dito sa segunda mano, isang libo lang.
Oo.
Dito lang kay Boss Dodong.
Oo.
Siyempre.
Oh, yan. So ito naman gold plated pang babae natin, mayroon naman tayo dito. Magkano mo to, boss?
Pwede pang babae.
Oh.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred. Oh, tingnan mo. Anong relo to, boss? Bahala na.
Oo, ayan, oh.
Oh, bahala magbasa, maala ka magbasa, pamasyal ka na rito.
Hindi ko mabasa eh.
Oh, pasensya.
Oo. Ayan.
Opo, dito naman.
Ang liit ng letra guys, hindi makita.
Oh, so mayroon naman tayo rito mga ano guys, puzzle din. So stainless, no?
Oo.
So napakaganda.
Fossil.
Oh, puzzle. So magandang may gold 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 pa sa loob. So sa dial, no?
Gold pa sa loob oh.
Sa puzzle, napakagandang look nito mga guys. Oh. So bagay na ba
Oh, magkano, magkano?
one two yan.
bagay na bagay sa akin.
one two.
Bagay na bagay sa akin kung ibibigay niya sa akin ni Boss Dodong.
Oh, siyempre bagay sa'yo, lalo na pag ibibigay.
Siyempre, lalong ibibigay, no?
Oo, mas bagay.
Oh, joke lang, ha. <laughs> Biglang napasamang mukha ni boss, ha.
<laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. Alam mo na si Tony Vlog.
My God, ah.
Ito naman, boss, magkano na ang presyo naman nito?
Ay, one K rin yan.
Ah, one K.
Oh, one K.
Edifice yan. Casio Edifice.
Oh, B B P, A B P. So, oh, boss, magkano naman to?
Edifice.
Skeleton yan.
Oh, ito mga guys, oh, napakaganda, oh.
Automatic.
Tingnan mo. Titigan niyo mabuti. Mas lalo na sa personal, mas lalong gumanda.
Yun. Oo.
Dito pa lang sa video, ganda na. Ay, paano kaya kung personal na?
Lalo pag personal mo makikita, no?
Oh, tingnan mo ilalim mga guys, oh, napakaganda.
Tingnan natin yung makina.
Kita, kita makina mga guys, oh.
Kitang-kita yung makina, oh.
Oh, di ba? Paano umiikot?
Oh.
Oh, nakita mo ba?
Oh, yan. Oh, kitang-kita umikot, oh.
Ayan. Umiikot siya, gumagana. Ibig sabihin umiikot, gumagana.
Hmm, gumagana.
Magkano? one thousand?
Magkano, magkano?
Hindi, eight hundred lang.
eight hundred.
Ay, eight hundred. Sino mo?
Grabe.
Kita mo na yung, kita mo.
eight hundred lang doon.
O, siyempre makikita mo na yung makina, gumagana ba talaga siya?
Grabe, eight hundred doon, oh.
O, dito mayroon naman tayong mga ano,
Divers, divers.
Diver what?
divers. O, so divers natin magkano?
one five.
So anong lalim pwede manasisid yun?
Ay, matagal. one
two hundred.
two hundred fifty meters yan?
hundred fifty. one hundred fifty.
Ah, one hundred, one hundred fifty meters pa pwede sa dagat po mga guys.
one hundred fifty meters.
Yan. Ilan?
<laughs>
Dagdagan natin ng isang daan, gago.
Okay. <laughs> Makulit ka. Oh, yan. So magkano presyo nito?
Oh.
one five.
one five, negotiable pa. So mayroon naman tayong malaki.
Ah, ayan.
Malaki.
Yung tatay ito.
Oh.
Seven is machine yan.
Ayun.
seven is a machine.
So divers din.
Oo.
Yan.
Magkano?
Press.
one five din.
one five.
one five lang, oh. Oh, driver, oh.
Grabe.
Kita ba? Kita mo.
Oh.
Oh. Yan.
one five.
Oh, dito mayroon naman tayo.
Ayan.
Yan.
Fossil.
Puzzle. Magkano ang puzzle natin, boss?
one K yan.
So, ito, one thousand one hundred, one thousand one hundred presyo, no? So, mga guys, so ito, ipapakita.
one thousand lang dyan.
Ah.
one thousand. Puzzle, no? So, maingay ni si Tony Vlog. So, ito, mga pag uh, isa-isa natin yung video, may O T tayo konti dyan.
Hmm. Oo, tama.
Abot naman ng isang oras siguro. Yan, ito, mga ito, puzzle, oh.
Ah.
Ayan. So, ito, boss, magkano naman to?
Ayan. one two yan.
Ha?
one two.
one, two.
Nihiya.
Ayan.
Magkano?
one thousand two hundred.
one two.
Lahat gumagana yan, chrono.
O, gumagana to.
Chrono.
Lahat ng nasa loob, ha? Yung nasa loob na bilog, gumagana yan.
Oo, one, one two.
Umaandar yan, mga guys, ha? Okay. one, two. Yan, ito pa.
Uy.
Original, Technomarine.
Techno Marine.
Original Technomarine. Original.
Ay, hindi mo pinalinis. Kasi galing yan yung...
Yan.
Boss Dodong, magkano?
Yan, magkano to, boss?
Ayan. Dalawang libo.
Dalawang libo.
So, dalawang libo, negotiable pa mga presyohan to mga guys, ha.
Oo.
Ayan, to, mayroon pa.
Ganda.
Ito po sale ulit.
Sige, bilis na. So, puzzle natin, magkano? Sale.
One, two rin.
one thousand.
one thousand.
Oh, sikat ang one two ngayon, ah. one thousand two
Oh, puro one two ah.
Oo, ayaw ko mag ano, pangmasa lang.
hundred, ah. No, uh, no arrival si Boss Dan, ah. Oh, si Boss Dodong, ah.
Oh.
Pangmasa lang yung atin.
Oh, siyempre, eh, dito na, dito na.
Pangmasa daw. Oh.
Dito na.
Ay.
Huwag na kayo pumunta ng iba. Dito na, sa akin.
Ay.
<laughs> Dito na kay Boss Dodong.
Hmm, siyempre.
Pang ano, isipin mo, sikat ng one two ngayon, ah.
Dalawang libo yan.
No, puro one two eh. Wala nang ano.
Oo,
Ayan, one two rin to.
one two, isang libo.
eh, ayaw ko kasi tumubo ng malaki. Gusto ko pangmasa lang.
Oh, yun. Fossil din, no? one two.
Pangmasa lang.
Oh.
So, ano pa dyan?
Eh, itong ganda nito, guys, oh.
Ay, mga original naman yan eh.
Ay, mga original. So, dalawang piraso. So, ito malaki, magkano to?
Oo nga.
Ito ay isang libo.
one two. As in label. Tapos itong isa, oh, seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
Kambal to sila mga handle no, sa bracelet niya, no?
Grabe oh. Dalawa.
one to seven hundred. So, ito, mayroon naman tayo rito, mga guys, oh. Sige, pili, pili. Pili lang po. Huwag mo kami intindihin. Balong! Sa sandali lang. Ayan. Ito, boss. Sandali lang. So, boss, magkano to?
seven hundred.
Oh, yan. Intindi mo na yung customer.
Oh, customer muna.
seven hundred. So, ito mga guys, mga, ito black.
Black dial.
Black, black dial.
Black din. Black ng kulay, no?
Black tin. Ayan, oh, black.
Ano?
Magkano?
Hindi, seven oh two.
Magkano to dong?
seven oh isang libo.
Isang
One.
Isang libo.
libo. one K.
Grabe.
Okay.
Automatic pa yan.
Automatic.
Dapat may seconds.
So, nakatinaw pa.
Dalawa.
So, yan mga guys, yan dito. Balik tayo sa mga... Ito na ano na ba ito na ganito?
Hindi pa. Doon ka sa maliliit, oh.
Parang nagpalit-palit na tayo.
Hindi.
O, dito sa mga...
Sige, dito, dito.
O, dito.
Sabi mo. Ito, Bulgari.
Mayroon pa. O, ito, ito. Ano to? Magkano?
Ay, isang libo yan.
Isang libo.
Isang libo.
Yan, mayroon tayo rito mga guys. So, bilis presyo na lang. Ito, ito. Ito, ang ganda Rolex to mga guys, oh.
Rolex. Klase lang yan.
Bagay na ba? Ay, klase. Ay, hindi bagay sa akin. Joke lang.
Di ba? Magkano? Magkano?
One.
One, one three?
one three.
One three.
Automatic yan.
Automatic na Rolex.
Automatic na ano, Rolex. Ang ganda ito mga gold din sa loob guys, oh. May mga diamond diamond yan.
Hmm. Tama.
Yan. Hawakan na. Boss, pili na, one three lang.
So, one three.
O, ito, mayroon tayo rito mga guys.
one three dun sa Rolex, no?
Ang bigat nito, ang ganda.
Edifice.
Oh, A D P.
Eh, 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 eh.
Ah, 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 ah.
<laughs> Oh, yan. So, magkano ang presyo nito?
Casio Edifice. eight hundred.
eight hundred.
eight hundred.
Oh my God.
Ang ganda. Oh.
Bumaba na.
Bumaba. Oh.
Kanina one two, ngayon eight hundred na lang.
eight hundred na lang mga guys, oh.
My guys, ah.
So, ito naman to. Mga, ayun, hawak ni boss, oh.
Eto.
Yan, nagustuhan na ni boss, oh.
Stainless.
Parang, parang napapansin ko to. Simple mo, antay mo kay boss. Antay mo kay, update natin. Sama kita sa tawaran natin to.
Hmm.
Oh, yan, <laughs> sabi ko. <laughs> Mahal, nagmaligid na pala siya, ha? Oh, yan, dito, ito, ito, magkano kasyo?
Oh. Nag-aantay, nag-aantay kang ano
Kaso,
Isang libo yan.
na, ano ah.
isang libo. Magkano last price to?
Edifice yan. Edifice yan.
Ayaw mo na mag, ayaw magbanggit ng negotiable, ha?
Ay, magbag...
Kasi nene nang umaligid.
Oo.
<laughs> Umaligid eh.
<laughs> Oh, ayun na, binayaran na, oh.
Tingnan, oh, wala eh, sabi sa'yo.
Wala talaga, oh.
<laughs> Hindi mo inaantay eh. Makukuha pa natin five hundred yun. Tagang galing, boss. Ah, oh, nabalik siya. Sobrang nabalik siya mga guys. So mga guys, oh, tingnan mo.
Yan. Oh, magkano? isang libo yung ano.
Isang libo, nakuha lang natin basta isang libo. <laughs>
Oo. <laughs>
Oh, di ba? Oh, mas maganda sa personal dito talaga.
Oo.
Oh, dito. Saan na tayo, boss?
Ah, sige.
Sige, sige.
Hindi, babawasan mo. Maluwag ba?
Okay na daw. Ayan, kung sa babae natin, magkano?
seven hundred.
seven hundred to mga guys, oh.
seven hundred, pambabae.
Yan, seven hundred. Yan.
Ganda, no? Yayamanin.
Yeah, yaman eh. Michael Kors, magkano?
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred sa mga babae, ang ganda nito. Ah, Rolex.
Rolex.
Stainless, magkano Rolex natin?
one, two.
one two.
one thousand two hundred mga guys, oh. Yan. O, yan.
one two.
So, yan, katulad na ni boss kanina, bilang dito. Sabi nga niya, mas maganda personal pumunta ka rito para mahawakan nyo.
Oo.
Talaga maabil mo mahawakan mo sa personal na, wow, hindi ito, ano, basta-basta mga, mga relo.
Kaya nga.
Oh.
Oh, so, magkano?
Oh, yan. one two.
one two.
Oh, yan, negotiable.
one two.
one two, no?
one two.
Oh, one two, negotiable pa.
one two. Negotiable pa.
Alright. Oh, shout out po sa mga customer. Oh, so mayroon tayo ito.
Oh, shoutout sa mga buyer, ha.
Oh, ito.
Oo.
Ito, Boss Dodong.
seven hundred yan.
seven hundred.
seven hundred lang mga guys. Oh, yan, seven hundred.
Stainless na yan, no?
Stainless. So, yan. Mayroon tayong stainless na rin agad Ito,
Alin doon ba?
Yan pa.
seven hundred din.
seven hundred din.
Oh. Na ito, mayroon tayong ito.
Yan. seven hundred din.
Eto din. Ay, one two rin yan.
Oh, one, oh, one, two to mga ganito. Oh.
Titanium rin yan.
Oh, yun.
Uh, one two.
one, two.
Titanium.
Oh, one, two. Yan, oh.
Kokrono yan.
Oh, dito. Ito, to. May ano pa, may pambabae pa rito mga.
Stainless, no? Pambabae din, no?
Ito, seven hundred.
Ito, malamang ganun yan.
seven hundred.
Oh, sabi, <laughs> nakajackpot ah.
Oh, galing ah.
Oh, yan, si Tony Vlog ah.
Galing ni Tony Vlog.
Oh, shout out.
seven hundred.
Oh, seven hundred lang ito mga isa.
Tignan mo.
Oh, one thousand.
one thousand dyan.
Oh, negotiable pa. Yan, marami tayo rito ang pwede pa. Ito, antiko rito mga guys.
Isa.
Oh, ganda rin ito.
Oh, antique yun. Ang ganda ng kulay, no?
Ang ganda. Ito boss, magkano?
Isang libo.
Isang libo mga guys.
Libo.
Nakita mo ba?
Oo. Pag si Tony Vlog ang bibili, five hundred.
Oo. Oh, yan. five hundred yan. five hundred. Okay, so mga guys, so dito, sa mga about ng mga ganyan mga guys, so tutukan natin yan, hindi natin masyado na maano doon. So maganda. Hindi kayo agrabyado sa mga ito.
Presyohan.
Presyohan dito mga guys, yan, ng mga katulad ng mga relo.
Yan, tingnan nyo na lang to guys, yung mga relo na to ha, kay Kuya Dodong, kay Boss Dodong, oh.
Ito, ang ganda talaga to eh.
Yan, oh, mga andor, oh. Kita mo, ganda ni.
Ay, hindi ba, ito ba yung nahawakan natin kanina?
Ito yung kulay, hindi to.
Ito, ito rin, maganda to sa gold plated po.
Ay, thank you po.
Yan.
Good morning po dyan.
Pwede palitan yan eh.
Ay, salamat po sa support.
Okay, salamat, salamat.
Ha? Oh, meron, sir.
Sige po, sige po.
Yon.